Ang Queen of Tears star na si Kim Soo Hyun ay nakatanggap ng matinding batikos dahil sa pakikipagrelasyon niya sa yumaong aktres na si Kim Sae Ron, na pumanaw sa kaarawan ng aktor sa edad na twenty-four. Sa kanyang press conference, inamin ni Kim Soo Hyun na sila ay naging magkarelasyon ng yumaong aktres noong ito ay maging legal adult. Humingi siya ng paumanhin sa lahat ng naapektuhan ng pagkawala ni Kim Sae Ron, at tinawag din na duwag ang kanyang sarili. Sinabi din niya na ang relasyon nila ay tumagal lamang ng isang taon, at ito ay apat na taon na ang nakalilipas. Inakusahan ng pamilya ni Kim Sae Ron si Kim Soo Hyun at ang kanyang ahensya, ang Gold Medalist, na pinipilit siya na bayaran ang utang na nagkakahalaga ng seven hundred million Korean won o four hundred eighty-two thousand U S dollars, bilang multa nang masangkot siya sa drunk driving incident. Tinawag ng aktor na kasinungalingan ang mga paratang, at nang mangyari umano ang D U I incident, si Kim Sae Ron ay may karelasyon ng ibang lalaki. Samantala, kinwestiyon din ng kapatid ng yumaong aktres at singer na si Sulli ang papel nito sa twenty seventeen film na Real, kung saan may explicit scene ang aktor kasama ang kanyang kapatid na babae. Ayon sa kanya, pinilit si Sulli na gawin ang topless scene kahit na hindi umano ito kasama sa script, at sa kabila ng pagkakaroon ng body double. Dagdag pa niya, naging dahilan ito upang makatanggap si Sulli ng matinding batikos sa social media, at nakaranas din ng matinding physical at mental distress sa panahong iyon. Bilang tugon, naglabas ng opisyal na pahayag ang agency ni Kim Soo Hyun, kung saan iginiit nila na alam ni Sulli na kailangan ng body exposure sa kanyang role. Sa dami ng kanyang kinasasangkutang kontrobersya, tila mahihirapan makaahon ang dating highest paid Korean actor mula sa magulong sitwasyong ito.